Sarap ng hangin dito mga katoda oh. Sarap magtambay tuwing hapon yung wala ng araw. Ang ganda. Yan oh. Oh. Pahangin muna tayo dito mga katoda. Sarap ng hangin oh. Oh. Sinag ng araw oh. Palubog na yung araw. Ganda dito ah. Oh. Ganda. Doon oh. Oh. Dito tayo ngayon sa Megadike, Dampalit. Pahangin lang tayo. Pasyal-pasyal din pag may time. Ganitong araw, konti lang tao dito. Pero pag Saturday, Sunday siguro, ang dami daw tao dito. Nagsusumba, nagja-jogging. Yan. Ang lalim pa ng dagat oh. Sarap maligo dito. Yun. Diba, ang ganda. Sama ko si Katas oh. Ganda. Okay. M J Katoda Vlog lagi nagsasabi, ingat sa pagmamaneho. Peace out.